Hello mga guys! Kumusta, kumusta? Magandang hapon. Good afternoon.
Now,
Guys, meron akong bubuksan na padala galing sa Riyadh. Naka-plastic lang to kasi hindi naman to package na parcel eh. Dala lang to ng tao. So, naka-plastic lang siya. Is from Lolo Plastic. Lolo is from Saudi Arabia.
candy.
From my friend.
So, thank you.
Mamaya ko na i-mention ang kanyang pangalan. So, ngayon bubuksan ko siya.
Oh,
No, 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 wait. Eh, ano ko lang, lagay ko lang yung camera ko dito. See? Like that. Buksan. Wait. Fix the... Ito na. Zanzaran! What is this?
yeah.
M&M's! Wait, because you coming not good. At saka, what's the next?
And then what's next? Over. What's this?
Bihon! Oh, wait.
You see, what's this? That's a candy.
At saka, ano to?
I take one piece only.
Amina. Nakalagay pa. To Amina from Tita Runa.
Mommy, can you please this one? I take one piece.
Hindi ko alam kung ano to. Aha.
Baba, Baba, you will go buy.
How can I open this? Let me open,
Tita Runa.
Huh?
open, open.
Tita Runa.
So I'm not open.
See?
Baba, Baba, you buy this one for me?
Olker chocolate.
You buy for me this one?
No, Tita Rona.
Tita Runa give for you.
And this one, I know this.
Yes, Baba.
Abeer, oh.
That's mine. That's mine.
Nakalagay pa Abeer <laughs> sa akin pa.
I take one piece.
Si Kulit naman mag-inom nito.
Little, little.
Ito siya.
All for you. Not for Baba.
Galing naman ng friend ko ba.
I take one piece.
Padala siya ng Milo for my makulit. Milo.
Mommy, this I take one chocolate one piece.
Milo, Milo. Ito pa.
Huh?
Bihon. Dalawang ano ng bihon.
I take one piece best. Just open.
Don't open all because this after.
Oh, this one.
Ito pa. Meron siya guys. Pang-is-is ng kaldero. Kasi lagi ako nag-iis-is ng kaldero na madumi.
Bago.
Not like that.
But how?
No like that open.
Only one card, only one box, and then you share. You share with her.
কত হয়েছে তাকে
You share your cousin. No.
No, you just said to some of you before.
At saka ito pa.
Thank you, Baba.
Break many fun chocolate.
লাগবে না, এটা লাগবে না, এর আগে 9 গেছে।
Saka ito pa. Cocoa powder. Okay, cocoa powder. What is this? Ano to?
Medicine medicine
It's not for me.
Baba, Baba, I have more.
What is this? Amina.
Carton box. That's the box.
Shoko katel jib oh, bas nutila mafi.
Nutila huwa kala maayat huwa kala mati Islami maayat
Ah, lapis. Lapis. Binigyan siya ng lapis. Ito, gift daw niya sa akin.
Baba, Baba,
For a bear from Rona.
Baba,
Hindi ko alam guys kung ano ito, but I will open it.
thank you.
What is this? I'll see.
Baba Baba Bangladesh
Ne, di pada suri na makan haga sahan.
Baba, I went to Saudi. Baba,
তুমি
Three hag sahan.
Baba, Baba, I went to Saudi.
Knife.
Mabu!
Ah. Hina makan hagsahan. Sikan from the app. Guys, napatulo yung luha ko. Tripod.
Wow. Yes, Baba, this one soft.
ওটা লাগে ভর্তা আলাদা।
No problem.
No, eat no, because you eat medicine, okay?
খাইও না, খাইও না দিও।
I know.
Baba, buy morning medicine.
Okay.
হ্যাঁ, তো হেড বালা হতে পারে না কেন?
Meron pang ano. Meron pa siyang nilagay na headphone. Headphone kasi, yung headphone kasi. Wow! Ito siya guys, maliit lang siya pero okay na kasi meron akong pampatong ng ano, Ng cellphone ko, meron akong mapaglagyan. Maraming salamat sa iyo, friend Rona.
Mommy? Wow, Mommy, I want to give me this one.
Friend Hannah Ferenci, maraming maraming salamat.
Mommy, the chocolate have sweet, have chocolate.
Napatulo ang luha ko dito.
Really, really good.
Napatulo ang luha ko dito kasi
Mom, just give me this one.
lagi ako nag-i-imagine dito eh. Lagayan ng cellphone, na mag-ano.
Mom, just give me this one. That's mine.
No, this is not yours.
No, I want to use this only borrow. Little bit.
Napatulo ang luha ko dito talaga.
Mom, just little bit borrow.
Maraming maraming salamat sa regalo mo sa akin.
Have this borrow from little bit.
I'm happy this. Alam mo?
Little bit, Mom.
Maraming salamat. Meron pa siyang ano.
You're so mean.
Maraming salamat sa'yo, friend Hannah Ferenci. Maraming salamat. Patulo ang luha ko dito.
Na, na.
Kasi balak ko ito noon na bilhin pero hindi ko mabili. Hindi ako binila ni Mister. Kaya maraming maraming salamat sa iyong regalo. Ingatan ko ito na hindi masira.
That's not yours.
It's for me.
I'm too little.
Paano siya ilagay? Hindi ako marunong maglagay pero I will try my best how to put this.
Mommy, ma, mommy.
Oh. I-ano ko to. Maraming maraming salamat sa lahat ng ano mo, binigay mo sa amin, pinadala mo sa amin.
Be, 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 be.
Masaya ang anak ko. Kahit hindi nakarating yung ano, kahit hindi nakarating yung Nutella, na masaya siya, nakita niya yung chocolate Ulker at saka yung M&M. Maraming maraming salamat talaga. Kasi kahit alam ko wala kang pera, pero
Pinadalhan mo kami. Alam ko, pinag-ipon-ipunan mo lang ito para makabili ka sa akin. Kaya maraming maraming salamat.
Mommy, please give me this one. I need to find me this one.
Ha?
Huh?
Assemble ko ito. Hindi ko pa alam mag-assemble.
You're so mean ever.
Kaya pasensya na kayo kung naiyak ako dito. Kasi
Ah?
hindi ko talaga to inaasahan eh. Sabi niya sa akin, may regalo daw siya sa akin. Pero hindi ko alam kung ano. Akala ko naman yung regalo niya yung tulad ng damit. Kasi sabi niya magagamit ko daw. Akala ko, ano, damit. Or iniisip ko nga baka panty kasi sabi niya magagamit ko daw. So, easy-easy lang ako.
ভাই গোড়া দিয়েছে না না ভেতরে আছে।
Tapos ito, maraming salamat sa iyong regalo. Laki ng utang na loob ko sa'yo.
তো।
Maraming maraming salamat, friend.